Yan eh. Yung brilyo ng diamond po ay nanggagaling dito sa may crown, no? Dito pumapasok. Hindi yan pumapasok dito. Tatanong, bakit yung diamond niya ay sa kabila ng malaki ang diamond niya. Sinabi niya sa akin, ano eh, isang kilates or one carat yung diamond niya. Bakit daw hindi ganun kabrilyo? Expected niya kasi ang diamond ay maganda yung brilyo, no? Kasi may yung isang friend daw niya, binanggit niya sa akin, ay naikwento niya sa akin na yung isang friend niya, maganda yung brilyo ng diamond. Ano? Magandang brilyo ng diamond. Eh, malis maliit lang naman doon sa diamond niya. Ano? Ngayon, ipapaliwanag ko kung bakit ganun ang nangyari. Bakit may isang diamond, palagay na lang natin na malinis, no? Pareho ang, pareho ang grade sa when it, when it comes to clarity, parehong malinis, no? Palagay natin pareho silang ma, maano sila, mga, mga class A, no? Class A. Class A ang tawag din sa atin eh. Pag sinabing class A, so very tiny, uh, halos hindi mo nakikita yung uh, inclusions. No? Nagtataka tayo kung bakit yung isang yung dalawang diamond, no, ma mabrilyo, yung isa bakit hindi mabrilyo. Ganito po yung paliwanag po, mga bes. Sana uh, makatulong, no, itong uh, sagot ko, mga bes. Ang ano kasi, ang uh, diamond kasi, ang brilyo ng diamond, ano, kasi uh, hindi po lahat ng round shape ay pare-pareho ng cuts, no? Pare-pareho ng mga facet, number of facets. Hindi po. Kasi yung uh, yung uh, yung round brilliant cut, ito yung tinutukoy ko, round brilliant. Yan kasi modern eh, modern na uh, cut ngayon. Yung uh, round brilliant cut. So, tumutukoy ako sa isang round brilliant cut na diamond. Dito ho yan, ang brilyo kasi ng diamond, yung brilliance niya, may malaki ang kinalaman sa pavilion niya. Ito yung pavilion mga bes. Ito yung pavilion. So, ito yung crown, no? Ito yung pavilion, mga best friend. Malaki ang kinalaman dito pagdating sa brilyo o brilliance ng isang diamond. Ano? Kasi may tatlo ho kasing klase ng pavilion. Ano? May sinasabi na shallow pavilion, may uh, ideal pavilion, at yung deep pavilion po, mga best. So, shallow kasi pavilion, mga best friend, yun yung mababaw lang. Mababaw yung pavilion niya. Ano ho? Pag mababaw kasi mga pabi- ang pavilion, mga best, pagpasok ng light, alam niyo ba ang light ng isang diamond, dito pumapasok, dito pumapasok po. Yung nakikita mong brilliance niya, yung brilyo, pag titingnan mo yung ganun, Yung ang isang diamond, yung brilliance na nakita mo, yung nagbibigay ng buhay, eh, yung mga yung ano, yung mga reflections, yung yung brilyo ng isang diamond, nanggagaling yan sa crown pagpasok niya dito, dito. Ang ang shallow pavilion po kasi, pagpasok niya dito mga bes, no? Pagpasok, kita niyo po ba? Pagpasok niya dito sa may bandang crown, pag uh, mababaw lang po ang pavilion niya, pagpasok niya dito, hindi siya lalabas dito. No? Alam mangyari dyan, pagpasok niya dito, lalabas lang po dito sa may gilid. Ano po, mga bes? No? Pagdating doon na sa deep naman, no? Ganon din ang nangyari. Pagpasok ng light, dito lang din po lalabas yan sa may gilid. Kasi oh, kaya wala siyang brilliance na nakikita mo kapag uh, shallow at saka deep pavilion po yung isang diamond, yung pavilion niya. Ngayon, yung ideal po, yung excellent na cut ng, ng isang pavilion. Pagpasok ng light po mga best friend, pagpasok ng light dito, lalabas din po yan dito. No? Paglabas niya dito, lalabas din po yan dito sa may crown. Kaya kung titingnan mo siya, mabrilyo, nakikita mo gumagalaw. Kung pag uh, titingnan mo siyang gano'n, ginagamit mo ng loupe lens or your, in your naked eye, para siyang buhay. Ang ganda niyang tingnan. Mapa, ma, maano masabi mo talaga na uh, napakaganda ng diamond pala. Pag uh, first time mo tinitingnan ng isang ay mayroong ideal na pavilion ang isang diamond. So pag titingnan mo siyang ganon, so halimbawa sa singsing mo o sa anuman, no? Pagpasok ng light, lalabas din agad dito. Kung saan siya pumasok, dito sa may crown, labas sa may crown. Kaya nga po titingnan mo siyang ganon, yung brilliance niya, nakikita mo agad. Nakikita mo. Ang ganda ng brilliance, mga best friend. Kaya ho, sa mga expert, expert na po, yung, yung marunong at magaling or, or, or uh, sanay na pong tumingin ng mga diamonds, alam na nila. Alam na nila kung kahit may mga may mga ano kasi yung mga best eh, may mga may mga singsing kasi, halimbawa singsing or kahit anong klase diamond, singsing or pendant, ano, yung pavilion niya minsan nakatago lang dito eh, no? Nakatago ang pavilion po mga best friend. Mayroon ba nakalitaw yung mga Tiffany, ano, nakalitaw. Ngayon po sa mga talagang marunong tumingin ng diamonds, yung talagang marunong po, expert na po pagdating sa diamonds. Pag tinitingnan na lang ganun, Dito sa may crown, yung, I mean, yung titingnan nila on, on top, on the top the, of the uh, diamond so. Makikita at malalaman agad nila na ideal pavilion mayroon ng isang diamond. No? Malalaman agad nila dahil sa brilliance or brilyo ng isang diamond, mga best friend. Sa hindi sanay, sa mga hindi sanay uh, tumingin ng diamonds, maring hindi niya mapansin yon. Maring uh, yung iba kasi, uh, titingnan na yung diamonds, eh, na yung magpresyuhan na ng diamonds, ano? Yung bibili ng diamonds or yung mga alahero, yung size lang kagad titingnan. Yung size, yung four, dapat kasi yung apat na four, yung four C, ibig sabihin, dapat nasusunod mo yun eh, pag bibili ka ng diamond. Yung iba kasi, pag titingnan na, oy malaki, oy malinis, oy maganda kulay, ano po? Or white, o ano man, ano mang makita niya doon. Okay na agad, no? Pero hindi nila kinoconsider yung brilliance ng isang diamond. Yung brilliance po. Kasi yung brilliance, yung, yung pavilion kasi, hindi na kasi yan pumapasok doon sa mga, yung ano eh, yung, uh, I mean, yung pagbibili ka ng item, bibili ka ng isang diamond, no? Yung size na agad, yung, yung I mean, yung, yung karat, yung cut niya, yung color, yung clarity, yung kagad tinitingnan doon. Pero sa talagang mautak at marunong or expert, expert pagdating sa mga diamonds, tinitingnan kagad nila kung yung pavilion ay ideal pavilion, meron ng isang diamond, mga guys. Kaya yun, ko, yun lang kung gusto kong i-share sa inyo, no? Na sana nagustuhan niyo ang video ito. Kung gustuhan niyo po, paki-like naman, paki-share po sa iba para maalam nila na kung uh, yung sa maliit na sinishare ko sa inyo ay kahit papaano ay matutunan sila. Ano po mga best. Tapos sa, sa mga bago sa, share, sa aking uh, napadaan sa aking channel, please po, paki-subscribe naman. Maraming maraming po salamat mga best friend. Hanggang sa muli po. Bye-bye.